So mga kapising, nag-aantay kami ng pamain sa Blue Marlin.
Ano?
Well, ito, kumukuha pa si Bernie ng pamain. Bibigay kay Pakoy.
Dapat panghanda.
Ayan, sabi na. Oh, yan.
Tugan mo.
Hoy! Ito pain!
Tugan mo. Diba?
Pasugan? Wala ito, kukuha tayo ng pamain para sa Blue Marlin mga kapising. Bibigay natin kay Pakoy sa service boat.
Pilit. Pilis ko naman.
Sige, pwede na yan.
May maliit ito.
Malit lang, sakto na yan. Yan, sakto lang, kalit. Sakto lang, kalit. Ito, kukuha ulit ng pamain.
Tara. Hindi ba mamatay?
Pamamatay, <laughs> kumakain na. Ito, papailan natin ng yellow pin ng pang Blue Marlin mga kapising.
Malindi sana na naikot yun, Born. Ah. Lugar yan. Paano birabiran?
Ano na, naka, naka ano na.
Tara, agaw, card. <laughs> Agaw pa eh.
Ito, nakakuha na tayo ng pamain sa Blue Marlin mga kapising.
Okay, kay suling oh, tawagin suling.
Oh, oh, pastugan! Pamain!
Tama, lapain.
Ayaw niya, ayaw niya.
Ha?
Ayaw.
Oo.
Ay, pamain sana. Ito, bali, papahila ni Pakoy yung ano, pamain sa Blue Marlin. Ah, ito, dumawid dito kay Bernie ulit.
Uh, kita. Malagot yan, sige ah. Ilay na ilay. Yan, you know. Ay, boy! Shit.
Mabit!
Ginag eh. Sumabit pa sa ano, bira-bira. Dawi talaga, dawi talaga mga ka-fishing. Dito tayo kay Kuya Cards ulit. Yo. At dito sa harap kay Bernie. Grabe ang silong tong spot na to mga ka-fishing. Daming yellowfin. Sa ilalim. Ulit. Malikot, malikot. Yo. Oh. Ito, dumawi na naman dito sa atin kay Kuya Cards. Ito. Ilong. Ay, tanggal pa. Tanggal.